Where are you? Where's Marlene?
Te, baka malunod ka dyan.
Lalim?
<clears throat> Malalim. Galing mo sumaya, lumangoy.
Hmm? What? What did you say?
You're very good in swimming.
<laughs> Yeah, I got an instrument because I'm a little band members of the Philippines.
Ikaw pala yung hinahanap namin. Pangalan mo, te?
My real name is Josephine Pastrano. I live in Barangay Macaliing, Anda, Pangasinan. My landmark is the province of Purok Cinco, Canayugan, Bayugan City.
Wow, very good in English.
<laughs> That's that girl is, is so nice, it's so beautiful.
She's beautiful.
Yeah, it's beautiful. You see, it's cute, it's pero so
You're very good in swimming. Baka malunod ka dyan, malalim.
lalim, tapos ano, medyo maputik-putik po dito kasi ano.
Oo, tapos sabi nila kasi, pasyalan daw ka namin ng Team Daddy Frankie.
Ay, pasyalan. Ay, Daddy Frankie. Where is Daddy Frankie?
Do you know him?
I don't know. I won't hear because I don't want to ano because
Are you a uh, teacher?
it's um, teacher to the Bible, it's not to the Bible, and I want to teach,
You are a teacher? You are good in English. Very good in English.
children.
Come here. Come here. Dito ka.
Ay, mga tauhan po kayo ni ano, Daddy Frankie. Hi, Daddy Frankie!
Opo.
I'm here.
What can you say to Daddy Frankie?
See ya, Barangay Macaliing, Santon.
What can you say to Daddy Frankie?
Hi, Daddy! <laughs> How are you? And where are you? I just want to meet you in a person.
Sabi nila, nagkaroon ka daw ng ano, tama ba? Naintindihan mo po yan? Meron kang nagkaanak ka?
Oh, nagkaanak po talaga ako noon.
Tapos, anong nangyari po?
Oh, ang nangyari po kasi noon, kulang lang din po kasi ako sa aruga.
Hmm.
Aruga, pagmamahal, haplos <laughs> ng pagmamahal.
Hmm.
<laughs> Tapos, ano, kailangan din nating ano, magdasal.
Haplos ng pagmamahal. Sa, saan yung... Na... Opo, kailangan magdasal po.
You must be prayerful in all times para ang panganalangin, ang blessings ay mapupunta sa atin.
Parang ang lalim eh, no? Nasaan yung mga anak mo po?
Ay, nasa bahay.
Nasa bahay? Akala ko ito, mga anak mo to.
Sir, yeah.
Hindi mo pala anak yan.
Mga,
Ano mo po yan?
mga pinsan po yan ng mga anak ko.
Pinsan.
Pero meron po akong kambal nasa Metro Manila, sa Quezon City, sa ano, Barangay Silangan, Quezon City.
Nasaan yung asawa mo po?
Ay, yung asawa ko po nag-construction dito, yung live-in partner ko.
Nandito rin sa barangay.
Opo, hindi ko po alam kung sino po yung amo niya.
Baka ano kasi, baka mapano ka dyan. Okay lang po napunta tayo doon, no? Sa ano, silong muna tayo. Bigyan ka namin ng pang ano, pang pangkain.
Ano po?
Ahon ka po dyan, baka mapano ka.
Meron?
O kasi sabi nila kasi po, inilapit to ng ma, ano natin, ma kaibigan natin, si paring yung ano niya, para Kaibigan niya doon sa ano, sa tabi natin, si paring Alfred.
Ay, si Isleta.
So sabi niya puntahan daw namin dito sa may barangay Macaleeng. So inaat namin po siya doon sa may plaza kasi doon nagtatambay. Nagbaka sakali kami ng aking ano, ang team Daddy Frankie kasama ang aking partner. Nagbaka sakali kami dito sa may ano, sa may dalampasigan at ito na nga po nakita namin nandito siya. Lumalangoy, ang lalim po ito, lampas tao. Pero na, meron siyang ano, ang tawag nito, depression dahil sa panganganak. May napagod ka sa kakalangoy, Nay. Ano pangalan mo ulit, Nay?
Josephine Pastrano po.
Josephine Pastrano.
Iyan.
Sakali pong may tutulong kay nanay, no? Kaya namin kinukuha na ng video. So, dito ka, Nay. Wala kaming dalang damit. Paano yan, Nay? Nilalamigin ka na na yan.
Hindi naman po malamig.
Hindi malamig. Opo. Okay lang po, Nay. Dito, interview ka, Nay. Po ka, tabi ng aking partner.
Hello. Hi.
Dito, sa, dito, Nay. Sa silong.
Hiningal ka maglangoy.
Hindi nga ako maglangoy kasi ano, dito.
Saan yung anak mo po ulit?
Yung ano, mga anak ko nasa bahay po yung isa. Ay, yung dalawa.
Hmm.
Si Jonard.
Makilala mo naman, mga anak mo.
Tapos, si Jonard, si Bernard Junior Tapos meron din po akong kambal na si Bernalyn saka si Bernadette.
Mm-mm.
Bumiyahe po sila.
Kailan po yan? Matagal mo na ba silang hindi nakikita?
Kagabi. Umuwi po sila nung hindi ko matanda ng pizza. Tapos nung umuwi po sila, pumunta ako ng Alaminos.
Kailan yun?
Tapos umuwi din po ako, nabutan ko sila.
Hmm.
Tapos kinuha na naman po ng hindi pa.
Nagpunta ka ng Alaminos, di kilala mo si Ate Maricel. Porapor.
Ay, si Maricel, yung galing din sa seven eleven po. Oh, kilala ko yun kasi ano, yung asawa niya, sabi niya, nang bababae.
Opo, kilala mo yan. Ah, bakit po? Paano mo siya nakilala?
Lalabit ko siya doon sa puti. Anong ginagawa mo dito, te?
Hindi, nag-English speaking kayo.
Te, bawal po tayo magkalat dito, ate, ha. Kalat dito, te. Oo, huwag kang ingay. Saan ka man TikTok, te? Dito, doon ka sa harap, te. Te, bakit ka nagkaganyan? Yung asawa ko, nang bababae, sabi niya.
Hmm.
<laughs>
Nakwento, nagpagkwentuhan kayo. Napaka small word naman nga, no. Nagkakilala pa kala ni Ate Maricel. Sa seven eleven kayo nagkakilala.
Maricel po palang tunay niyang pangalan.
Opo, parapor. Ang tawag.
Ano po yung apelyido niya?
Kapal ng kanyang makeup. Kayo po, tumatambay kayo doon sa may ano lagi? Lagi kayo nasa labas. Pero umuwi kayo ng bahay mo.
Sa labas, tapos umaakyat din po ako sa taas ng seven eleven. Tapos mayroong mga kabataan doon, tumutugtog, tapos kumakanta.
Hmm. Sige nga. Paano magaling kang kumanta, Nay? Sampulan mo nga kami, Nay.
Kantang maganda ng love song o worship song.
Opo. Opo. Kahit ano po. Basta yung favorite song mo, Nay.
Yung ano? Yung one last song.
Yes po.
Kanino mo ialay yung kanta mo, Nay?
Ang alay kong kanta yan sa mga para sa mga sawi at mga bigo sa pag-ibig.
Hmm, sige nga po, parinig nga po.
Bakit naman yan?
Gustong gusto po namin marinig.
Oo, yung ganun. Yung one last song.
Sige.
One lang nga, tapos last, tapos song.
Sampulan mo po. Mm, sampulan mo po.
Yung kita niyo. Tugtog na muna.
Walang tugtog. Yung ano mo lang, chorus lang, chorus. Chorus nga po.
Lumangoy ako sa dagat, nakalimutan ko ng kuro. <laughs> Joke time!
<laughs> Joker pala to si nanay. Nakalimutan na iwan sa dagat. Kunin natin.
Oo. Meron yung kanta na yun. Talagang favorite ko nun, yung One Last Song. So narinig ko yung kanta na yun.
One last song.
Okay.
Ano na yun? Ay, may radyo.
Then, then search mo lang dyan. There's a lot, you search YouTube, there's a number, computer.
Hmm. Mahilig ka mag ano na mag tugtog.
There's a signal. Okay, meron din yung ano, yung about sa God, yung worship, yung goodness of God.
Ah.
Meron din po yung ganun. Kailangan naman din talaga magpatugtog. Sa patuloy tayong biyayaan, bigyan sa
Punta tayo sa bahay mo na, magpalit ka ng damit.
sa sa po.
Susundan ka namin. Sa bahay mo. May bibigay kami doon sa'yo, pambili bigas. Tara. Sundan ka namin. Dali. Yan po, susundan natin si nanay, mga babayan. Alamin natin yung kanyang bahay, sitwasyon nila. May pinapaabot po ang Daddy Frankie.
Ate, hindi ka nalulunod doon, ay.
Hindi.
Ate, hindi ka po nalulunod doon.
Hindi naman po. Muntikan lang yung ano, yung muntik-muntikan lang yung pag medyo malalim na malalim na malalim na po talaga.
Mag-ingat po kayo palagi. Opo, mag-ingat po kayo kasi ano, delikado po doon.
Muntik na nga akong malunod sa ano po, sa pantalan po ng Lucap.
Malayo. Kailan po?
Kasi ang lakas ng hangin.
Ay, ibig sabihin paalis-alis kayo kung saan saan kayo pupunta, ang lalayo.
Saan-saan lang kung humahayo naman po dito.
Hmm, paano ka naka, ano, yung pamasahe mo?
May nagbigay po ng ano, si Kapitan, tapos yung ano, solo parent.
Ah, pag may pera, pag may pera ka.
Si Kapitan tapos si ano.
Ay, okay. O, sige nay, doon na lang sa bahay mo, nay, para makita namin yung asawa mo, nay.
Binigyan po ako ni Kapitan ng,
Hindi. Ang layo ng nilakad ni nanay.
kilala po ako dito talaga.
Um, sikat ka dito, nay, ah. Ang layo pa ng nilalakad niya, papunta doon sa dagat. O sabi po doon sa nakausap namin, si nanay po ay paalis sa alis at kung may pera siya, kung saan saan siya nagpupunta para mamalimos. O umaabot daw siya ng Alaminos, kaya nakilala niya si Ate Maricel.
Saan po ang bahay niya, Nay?
Dito po sa ano, left side at the back.
Left side, at the back.
At the back of big house.
Big house, at the back of big house. Let's go there, Nay. English speaking na lang, papalaban tayo dito ng English speaking. No? So,
Oo. Talo tayo niyan.
mm.
<laughs>